Welcome to RNDYVlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kilala ang Japan sa pagiging high-tech at tibay pagdating sa mga kagamitan. Kaya marami sa ating mga kababayan ang tumatangkilik ng Made in Japan, kagaya na lang ng mga sasakyan, gamit pang bahay at marami pang iba. Pero sa kabila ng kanilang pagiging advance pagdating sa teknolohiya ay limitado pa rin ang kanilang kakayahan upang makapag-develop ng isang pangmalakasang fighter jet. Subalit dahil sa tulong ng Estados Unidos na isa sa kanilang kaalyadong bansa, nakakabuo ang Japan ng mga sasakyang pandigma sa himpapawid. Sa kasalukuyan, ang Japan Air Self-Defense Force o JASDF ay gumagamit ng iba't ibang uri ng fighter jets para sa kanilang pambansang depensa. Kabilang na dito ang mga sumusunod. Pero bago tayo magsimula ay shout out po muna sa ating mga top commenters and new subscribers. Shout out kina John Suaib, Pacha Nunar, Jessa Balubal, Antonio Pauyon, Jason De La Rosa, RJ Reyna, Aiki Nanasco from 31st IB 9th Infantry Division, Philippine Army. Shout out din kina Ramel De Pedro, Jefferson YT Gaming, Jerry Boba, Freddy Atole. At syempre, shout out din sa ating mga viewers na hanggang ngayon ay hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating munting channel. Mitsubishi F2, isang multi-role fighter jet na binuo sa pakikipagtulungan sa Estados Unidos. Ito ay may kakayahan sa air-to-air at air-to-surface attacks at ang disenyo nito ay batay sa F-16 ng US. Ngunit mas pinalaki at may mga advanced na teknolohiya na nakaayon sa mga pangangailangan ng Japan. McDonnell Douglas Boeing F-15J DJ Eagle. Ang mga F-15J, isang bersyon ng F-15 ng US, ay ginagamit ng Japan mula pa noong 1980s. Ito ay ang pangunahing ginagamit para sa air superiority missions. At ang mga F-15DJ naman ay mga trainer version nito. Kamakailan, sinusuportahan na ng mas bagong F-35 jets ang mga F-15 dahil sa patuloy na pangangailangan ng modernisasyon. Lockheed Martin F-35 Lightning II, isang advanced stealth multi-role fighter na may kakayahang magsagawa ng air superiority at strike missions. Ang Japan ay nakabili ng F-35A conventional takeoff at landing at F-35B short takeoff at vertical landing na makakatulong sa pagpapahusay ng kakayahan ng Japan na mag-operate sa mga malalayong lugar at maramihang sitwasyon. Ang modernisasyon ng kanilang fighter fleet ay bahagi ng estratehiya ng Japan upang makasabay sa pagtaas ng militar aktibidad, partikular mula sa China at Russia. Upang higit pang mapalakas ang kakayahan ng depensa, isinasaalang-alang din ng Japan ang paggamit ng F-15EX ng US Air Force na may mataas na kakayahan at advanced system kaysa sa mga naunang modelo nito. Pero dahil sa kabilaang banta ng mga kaaway na bansa gaya ng China at Russia, sinisikap ng Japan na makabuo ng isa pang pangmalakasang fighter jet at ito na nga ang 6th generation fighter jet, ang FX o Godzilla. Ang Japan FX na kilala rin sa tawag na Godzilla fighter jet ay isang advanced 6th generation stealth fighter jet na kasalukuyang binubuo ng Mitsubishi Heavy Industries o MHI sa pakikipagtulungan sa iba pang Japanese technology companies tulad ng Toshiba at Fujitsu. Inaasahang magiging operational ito sa taong 2035 at magpapalit sa F-2 jet ng Japan Air Self-Defense Force JASDF na batay sa disenyo ng F-16. Ang FX ay isang proyekto ng Japan Ministry of Defense na nagkakahalaga ng humigit kumulang 40 billion US dollars na may layuning lumikha ng isang air superiority fighter na may mga advanced stealth at electronic capabilities. Isa sa mga pangunahing katangian ng FX ay ang kakayahang magmaniobra ng mas mahusay gamit ang thrust vectoring na nagpapahusay sa bilis at liksi nito. Ang stealth design nito ay idinisenyo upang mabawasan ang radar detection. Salamat sa pinagsamang blended wing body configuration at radar absorbent materials. Bukod pa rito, magkakaroon ito ng serpentine air intakes na magpapababa ng radar at heat signature na nagpapahirap sa pagtuklas ng mga kaaway. Bukod sa stealth, plano ng FX na magdala ng mas maraming missiles kumpara sa F-35 at may kakayahang makipag-network sa iba pang mga sasakyang panghimpapawid gamit ang Integrated Fire Control for Fighters o IFCF system. Magkakaroon din ito ng advanced radar system na gawa ng Fujitsu na kayang magamit bilang microwave weapon upang pabagsakin ang mga incoming missiles. Isa pang natatanging kakayahan nito ay ang kakayahang kontrolin ang Loyal Wingman drones para sa combat support. Ang disenyo ng Godzilla Jet ay nagtatampok ng mga cutting-edge technology sa stealth at networking capabilities, kaya't itinuturing itong isang makabagong kontribusyon ng Japan sa larangan ng military aviation. Ang Japan FX Godzilla Stealth Fighter Jet ay puno ng makabagong teknolohiya at mga natatanging features na nagpapahusay sa stealth, combat flexibility at kakayahan sa electronic warfare. Narito ang ilan sa mga pangunahing katangian, kakayahan at kapangyarihan ng Godzilla. Stealth design. Ang FX ay may blended wing body design na nagpapababa sa radar cross-section at heat signature nito. Salamat sa serpentine air intakes na humaharang sa mga radar detection. Ginagamit ang radar absorbent materials at isa pang mababang profile na fuselage upang mapabuti ang stealth capabilities. Advanced Propulsion System. Ginagamit ng FX ang XF91 low bypass turbofan engine na may thrust vectoring capabilities para sa mas mataas na agility at performance. Ang makina nito ay gumagamit ng mga exotic materials na kayang tiisin ang mga matataas na temperatura at nagbibigay ng malakas na thrust. Enhanced weaponry. Ang FX ay idinisenyo upang magdala ng mas maraming air-to-air missiles kaysa F-35 na magpapalakas sa kakayahan nitong labanan ang maraming target sa ere. Ang mga missiles ay maaaring ilagay sa mga internal base para mas mapanatili ang stealth profile ng sasakyang panghimpapawid. Gallium nitride AESA Radar. Ang radar system nito na gawa ng Fujitsu ay maaaring magsilbing microwave weapon na kayang pabagsakin ang mga papalapit na missiles. Ang radar ay nagbibigay rin ng mas malinaw at malawak na saklaw para sa pagdetect ng mga target kahit sa matinding electromagnetic interference. Loyal Wingman Capability. May kakayahan ng FX na kontrolin ang tatlong drone support aircraft na kilala bilang Loyal Wingman. Ang mga drones na ito ay nagsisilbing combat support sa jet na maaaring magdala ng sarili nilang mga armas at sensors na nagbibigay ng mas mataas na flexibility sa mga misyon. Integrated Fire Control for Fighters o IFCF. Ang FX ay may network sharing capability na nagpapahintulot dito na makipag-ugnayan sa iba pang sasakyang panghimpapawid sa kalawakan at magbahagi ng mga sensor at targeting information para sa mas mabilis at mas mahusay na operasyon. Ang FX ay nagpapakita ng dedikasyon ng Japan sa paggamit ng sariling advanced na fighter jet na may mataas na stealth at networking functionalities para sa modernong combat requirements. Inaasahan itong maging operational sa taong 2035 bilang isang mahalagang bahagi ng Japan Air Self-Defense Force. Maraming salamat mga idolo sa patuloy ninyong panonood at suporta dito sa ating munting channel. At sa mga gusto ng shoutout ay maaari lamang na mag-iwan ng inyong reaksyon at komento upang makita at mabasa namin at ma-shoutout kayo sa susunod na video. Muli, maraming salamat sa inyong lahat at kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.